At 20 million pesos na halaga ng marijuana nalambat sa Balayan, Batangas. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, ibalita mo.
GB Balita Express.
Mahigit 20 milyong pisong halaga ng pinatuyong marijuana o kush ang narecover matapos matagpuang palutang-lutang sa dalampasigan ng Barangay San Piro, Balayan, Batangas nitong linggo ng umaga. Ayon kay Barangay Chairman Roderick Delos Reyes, anim na sako na naglalaman ng 27 pakete ng kush, may kabuuang bigat na 13.5 kilos ang nadiskubre sa lugar. Tinatayang aabot ito sa halagang 20.25 million pesos batay sa PDEA Standard Drug Price. Tinutukoy ng mga otoridad kung may kaugnayan ito sa 32 pakete ng high-grade marijuana na na-recover ng Western Naval Command sa West Philippine Sea, Palawan noong Oktubre 17. Pareho umano ang packaging at tag markings ng mga ito. Ayon kay Calabarzon Police Director Brigadier General Paul Kenneth Lucas, isinailalim na sa laboratory test ang mga na-recover na kontrabando para sa tamang disposisyon. Para sa GB Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GB 99.9, Your Good Vibes.